Oh, magandang araw mga kabajads, no? So may problema tayo dito, isang unit na ayaw umandar, no? So ayan. Nagre-redondo lang siya, ayaw umandar. Kahit silinyadoran mo, eh, ayaw pa rin umandar yung unit, no? So ito yung susolusyon na natin ngayong araw na to mga kabajads, no? So i-check natin kung bakit ayaw umandar. Okay, ayan mga kabajads, no? So i-check na natin, no? So ayan yung kanyang engine, no? So wala nang engine cover o yung deflector. So magko-cause to ng overheat kapag ka walang ganitong deflector o yung engine cover, no? So unang-una natin i-check yung gas. So ayan, okay naman yung Gas line niya, bumubuga naman ng gas yung kanyang fuel pump, no?
Okay na.
So pangalawa natin i-check dito ay yung kanyang kuryente. So i-check natin yung kuryente ng spark plug, no, kung meron ba. So tatanggalin muna natin tong spark plug para ma-check natin kung may kuryenteng nilalabas ang ignition coil. So ito yung pangalawa natin gagawin. Kapag ayaw umandar ang unit, eh ganito yung gagawin nyo, no? Unang-una nyong i-check ay yung fuel, no, yung gas. Kung meron bang binubugang gas yung ating fuel pump. So ito, mukhang bago pa yung kanyang spark plug, no, bagong palit. So i-check natin yung kanyang kuryente kung meron, no.
Redondo mo ron.
So ayan mga kabajads, no.
Sige.
Okay, ayan mga kabajads, kung mapapansin nyo, meron naman siyang kuryente, no?
Ito pa.
Malakas ang kuryente niya. So walang problema sa kuryente, no? So pangalawa natin i-check dyan ay yung injector, no? So i-check natin kung meron bang binubugang gasolina ang fuel injector. Kapag ka merong kuryente ang spark plug, so malamang sa malamang na meron ding ibubugang gas ang kanyang fuel injector. So ayan mga kabajads. Pero i-double check natin kung meron nga ba. So ayan, kakalasin ko muna itong fuel injector para malaman natin kung nagbubuga ng gasolina yung kanyang injector, no. So ganito yung pagto-trouble mga kabajads, no. Step by step para ma-check natin kung ano yung problema. So ayan, paparedondohin natin, nakalas ko na. So ayan mga kabajads, no, wala namang problema yung kanyang fuel injector. So nagbubuga naman siya ng gas at maganda yung kanyang injection, no. So maganda yung buga ng gasolina ng injector niya. So walang problema. May kuryente, may buga ng gas ang injector, so walang problema sa fuel pump. So isusunod natin dito ay yung kanyang compression. So ayan, gagamit tayo ng pang-test ng compression kung gaano pa kataas yung kanyang compression ratio, no. So ayan mga kabajads.
So dapat to umabot man lang ng mga 100 PSI.
Sige, redondo.
So pagka umabot ng mga 100 PSI, ibig sabihin kaya pang umandar ng unit, no?
Up. Isa pa.
So ang standard limit ng ating unit eh 9.2 o 9.3 bar.
Up. Isa pa. Up. Isa pa.
So halos umaabot yun ng mga 125 PSI ng mahigit. So ayan, okay naman yung kanyang compression, walang problema.
Isa pa.
So yung mga ganitong compression ratio eh kaya pang umandar ng unit, no?
Okay na, okay na.
So mataas pa siya. So ibig sabihin walang problema dun sa kanyang compression, no?
6, 7, 8 bar na.
So ayan mga kabajads. Ang isusunod natin dito ay yung pagda-diagnose, no? So ida-diagnose natin yung unit. So gagamit tayo ng diagnostic tools para ma-scan natin yung ECU kung meron bang error code, no? So ayan mga kabajads. So ito yung ating pinakahuling gagawin. Ida-diagnose natin kung bakit. Okay, ayan mga kabajads, no? So meron siyang code error. So ayan mga kabajads, 6 na code error yung nasa ECU niya, no? So ayan mga kabajads. So ang gagawin natin, i-delete muna natin yung error code, no? So tapos papaandarin uli natin kung aandar yung unit, no? So ayan mga kabajads. So minsan ang dahilan ng hindi pag-andar ng unit ay yung error code ng ECU, no? So napakarami ng error code. So may natirang isa, yung pinaka temperature engine sensor, no? So ibabalik muna natin tong pinaka spark plug, tapos i-start muna natin, no? So kung aandar na. So ayan mga kabajads, yung mga simpleng tips kung paano natin ito trouble yung ating unit kapag ayaw umandar, no?
Ingay.
Okay, yan mga kabajads, no? So napaandar natin yung unit. Kaya ayaw umandar ng unit, eh ang napakaraming error code ng kanyang ECU, no? So kaya ayaw umandar. So yan yung mga simpleng tips kung paano i-trouble ang ating unit kapag ayaw umandar, no? So unahin nyo yung gas, kuryente, at syempre yung mga trouble code, no? So ayan mga kabajads. At ang isa pa ay yung compression, no? So yun yung mga simpleng tips mga kabajads, no? So umandar na yung unit ni Customer Tato, napakaingay. So i-check natin yung maingay na yun mga kabajads.
Okay, yan mga kabajads, no? So, umandar na yung unit, no? Napaandar natin. Dinelete natin yung code. Kaso, ang problema niya, eh, talaga naman para may gilingan sa loob ng makina, no? So, i-check natin tong ingay na to, no? So, bubuksan muna natin tong cylinder head cover, no? Para malaman natin kung timing chain ba yung problema ng ingay, no, mga kabajads. So, kaya ayaw umandar nung unit, eh, napakarami ng code error ng kanyang unit, no? So, nag hard start. Tapos malamang sa malamang na nawala na sa timing yung kanyang engine, no. So ayan mga kabajads, i-check natin tong timing chain kung yun ba ang umiingay dito. Malamang sa malamang na tumalo na ang timing nito kaya nagha-hard start na, no. So tapos napakaingay. So ayan mga kabajads, no. So yun yung simpleng tips kung paano mag trouble ng ayaw umandar na engine, no. So ayan mga kabajads, kumpirmado nga mga kabajads, no. So timing chain yung problema. So talagang lumapat na siya dun sa pinaka sleeve ng spark plug, no. So talagang malubay na malubay na ang kanyang timing chain. So ito ang naging problema kaya nag hard start yung kanyang unit, no. Tapos nag check engine. So ayan mga kabajads. So alam na ang ating papalitan, no, timing chain. So ayan mga kabajads.